Ay, um, sa akin, based naman dun sa teaser, uh, number one, yung movie, feeling ko hindi naman siya uh, offensive. Sensitive maybe for some, pero ultimately, I don't think um, offensive naman siya. Kasi, yun nga, wala naman kaming pinagtatawanang relihiyon or paniniwala. Uh, again, it's just the story of one person na si Josh, na parang uh, may confusion siya sa mga paniniwala niya, no? So, medyo hypocritical yung mga paniniwala niya, ganyan, ganyan, ganyan. But, uh, so yung, parang yung, ito yung journey niya para ma-discover yung, yung kung ano ba yung tama o mali para sa kanya. Yung movie tsaka yung teaser at trailer, um, dumaan naman ito sa ano, no, sa screening ng M T R C B. And alam naman natin kung gaano kahigpit ngayon ang M T R C B sa mga um, sensitive topics like religion, tulad dun sa nangyari sa isang movie, di ba? Hindi pinayagan. So the fact na pinayagan ito, wala kaming, walang pina-edit out sa amin, um, teaser, trailer, full movie, poster, okay naman sa kanila. And alam natin na ako, Catholic ako. So, um, and yung mga nanood naman Catholic, yung mga nag-stream. And wala naman silang naging problem. So, feeling ko, siguro sensitive for some, pero ultimately, uh, hindi naman siya, ano, hindi naman siya offensive.
Okay, go ahead.
I hope, no? I hope hindi naman siya offensive. And so far, parang wala naman kaming nakukuhang ganun. Yeah.
Jerald, you wanna add?
Sa amin, <clears throat> wala naman kaming fear kung ano yung ah, reception ng mga manonood dito. Kasi ako, ako personally, confident ako na maganda yung material. Kung medyo sensitive man, nalatag ng maayos, papunta or patungo sa goal mismo or uh, purpose ng istorya, na makaka-relate yung manonood, matatawa pero mag-iisip. Yun yun eh, yun yung maganda dito sa project na to eh. Matatawa pero mag-iisip, tapos matatawa uli. <laughs> Yun yung maganda dito. Hindi siya yung nakakatawa lang. Tapos wala, nakakatawa lang yung pelikula eh. Hindi siya ganun. So, tapos uh, in terms of fear, ano na siya eh, uh, paano ba to? Uh, hindi, hindi ko na, hindi na kami yung may hawak nung kung ano yung saan papunta eh. Depende na sa paano ba mag-judge ang tao, personal basis ba? Or as in general, na demographics ba is talagang mali yung ginawa niyong pelikula. <laughs> Pero I think hindi siya aabot sa ganun. Ang goal naman ng ganitong klaseng tema, ang nakaka-proud lang is pag medyo ganyan yung, yung ano, opinion nyo na parang sensitive ba, automatic nakuha na namin yung attention. Yun yung maganda dito. So, basically nakaka-proud yung pelikula.
Kaya na lang kami. <laughs> Oh, discussion.
Okay.
<laughs> May bawal pa sabihin.
Ba- sorry, baka kasi magbigay ng spoilers eh.
Ah, baka mag-spoil, okey. O yung pwede mo lang i-share.
<laughs> Ah, the, the transition for me is effortless. <laughs> Smooth. Hindi ko siya, sorry, hindi ko, to be serious, hindi ko siya naramdaman kasi ah, yung, yung ano po kasi, sir, sorry, ano po pangalan niya, sir?
Von po.
Von.
Opo.
Von. Yung nakakatawa po para sa akin, wala po siyang, ah, ano ba, genre or specific topic. Basta pag kunwari, tite, ah, nakakatawa, tae, ah, nakakatawa, ah, nadapa, nakakatawa. So basta nakakatawa po yung isang bagay, tatanggapin ko. Hindi lang po ako, ano, I'm, I'm not fond of violence. Pero kung nakakatawa at may gustong impart na mahalagang kwento, yung content, regardless kung anong genre, I'm, ano po, na I'm gravitating towards it. Yun po.
Grabe, pinagtatawanan yung nadapa. Demonyo ka talaga. <laughs>
Doon ako sa T T eh, di ba nakakatawa?